Say hi.
Why will I say hi? Hi.
Because this is for the vlog.
Hi. We're here at Strawberry Farm and we would like to do the strawberry picking.
Sweet Charlie Road.
You see, you had a lot of crooks try to steal your heart. Never really had love, could never figure out how to love, how to love. You had a lot of moments that didn't last forever.
Sup mga katropa? It's your boy J V and welcome back to another travel vlog. So as you can see, nag-iimpake na ako ng mga damit because maglalayas na ako. No, we're going to celebrate New Year sa Baguio.
Yes!
Yes, we're going to Baguio. And now, I'm gonna show you yung mga bitbit ko. So first, my perfume na konti na lang ang laman. Kaya kung may mga balak magregalo dyan, tumatanggap po ako ng pabango. Uy! This is Giorgio Armani. And next, syempre, hindi mawawala ang wax from Bench Fix. Because medyo maarte tayo sa buhok. Wallet, wala yung laman. Char. Personalized yan, as you can see, may name ko. Next is deodorant and clothes. Hindi naman halatang mahilig ako sa stripes, no? Next are my briefs, also from Bench Body. Not sponsored, I just love Bench. So, doon ako lagi bumibili. So, let's go. Dalhin ko na kayo sa van. In three, two, one, let's go. seven A M, paalis na kami dito sa Tagaytay. And this is my dog, Chevy. Kasama din namin siya sa Baguio for three days. Dito nga kami dadaan sa Calax and ito din daw yung papuntang Pampanga eh. Uy! Wala lang, share ko lang. Nox, ito yung ano eh, forma now, hilo later. Ito namang isa, sobrang saya niya dyan. Hindi niya alam na ikaka-stress niya yan for three days. At kilala niyo ba yung artistang nag-viral sa TikTok na dumaan dito?
Sana siya na yung pinapangarap ko.
<laughs> Sino artista ka?
Daniel Padilla, sana sama mo ako sa pelikula mo tsaka sa T V.
Siyempre, hindi ako yun. Hindi naman ako artista.
Shell. Maganda ang ano dyan si sa Shell.
Siguro dadating tayo doon mga ano.
Dami pa rin tao, ano?
So, first stop over Bulacan. For the C R nga ang mga person. At bumili din kami ng drinks. And we got Chatime. Para naman may masupsop sa biyahe.
Hello, Chevy! How are you?
Ah, isang ano, isang ano.
Tsaka yung chocolate na, ayan, yan dyan sa box na yan.
Dito?
Hawaiian chocolate. Hawaiian chocolate yan.
Lagay mo din eh.
Ha? Ay. Chevy, aba!
Kuma- Kumawas ka lang ng ilan.
Ay, na ganun, oh. Hindi na kayo bumili ng bibingka doon?
Saan si Kuya?
Ha? Hindi na kayo bumili.
Ah, magbubukas ka niya?
Ay, yun ang inyo? Ang bukas natin.
Oh, wag kayo. May baon kaming itlog. Healthy living kami, kaya mga itlog ang baon namin.
Forward mo kay Bossy.
Binabawi ko na pala yung healthy living. After a long ride, nandito na nga kami sa Baguio. And as you can see, foggy. And our first destination, S M Baguio. At dito nga kami kumain ng tanghalian sa Max's. Hindi naman masyadong halata na gutom na gutom kami. Pero inyo naman, four hours yung binyahe namin. Bago nga kami umalis, dumaan muna kami dito sa Pet Habitat. Buti na lang talaga may pet shop dito. Nakalimutan ko din kasing bumili ng pipad ni Chevy. After nga namin ibaba yung mga gamit sa bahay, diretso gala na din kami. By the way guys, nag-Airbnb lang kami. And now, we're going to Mines View. Grabe, sobrang taas pala nito. And that's my mom. Naku, hindi ito pwede sa matatanda. Sumasakit agad ang tuhod. And that's Mama Ada. Sabi niya tawagin na daw ang driver kasi malayo daw pala. Naku, Mama Ada, akala ko ikaw ang pinakamalakas kasi ang hilig mo magsumba. Hindi niyo ba napansin? Ako pinakamabilis maglakad dito. Tingnan mo, nabot ako ng sinono.
Pinasusundo na ni Ate Dina yung...
Ay, natutulog eh.
Sabi ni Ate Dina, tawagan na raw yung van.
Huh? Dito na tayo. Ayun ang tourist project. Baka bumili ng kape nito.
Baka pwedeng may na kita. Uy!
Na? fifty lang ma'am, fifty yung solo, nakasakay.
Ah, hindi. Ayun, sumakay.
Sakay-sakay picture sa kabayan.
Kain tayo.
Very minimal amount of clothing, so they were very dark.
Ay na, ikaw?
Yeah.
Saan?
Sa kabayo. Dali! Sasakay ako, magsumakay ka.
Ano pintuan mo?
Peace yun.
Oh, dine, dine.
Pero hindi alam na umalis ako. Eh, picture na kami. Ah, hindi, hindi na. Hindi na nakasama sa yung phone, ah.
Ay, kabayo.
Hindi na makasama si Herben.
Manggang hilaw at its finest. Favorite nyo rin ba guys ang manggang hilaw? Kasi ako favorite ko to. Tapos asin plus sili. Perfect.
Wow!
And our third destination, the Old Diplomat Hotel. Sabi nila, the Dominican priest originally built the Diplomat Hotel as a seminary in nineteen eleven. It functioned as a school for many years before the government converted it into a hotel. This eerie, abandoned building with a dark history is said to be one of the most haunted places in the Philippines. Kung bakit? I-google nyo na lang dahil hindi naman ako si Kuya Kim.
Oo nga, no, may ilaw na.
Ah, ano kayo?
O, kayo naman ay
Ikaw makakita talaga. Ewan ko lang sa'yo.
Dati may mga bulaklak doon na magaganda eh. Wala, wala na. Diyan kami nagpa-picture sa gilid noon eh. Mga isang taon.
Yun ang ikaw nga. Kanina, para kayo matangkad tingnan. Oo, yung maliliit.
Aba si Kuya.
Yan.
Hindi makita si ate.
Matangkad-tangkad ng kaunti. Nakababa na nga.
Saan yun?
Saan tayo?
S M?
Tito Josh!
Hey! Baliktad pa.
Huwag kayong malito guys, pang date na talaga namin dito. And our fourth stop, Burnham Park.
Go card.
I-selfie mo na lang.
Ay, si Tito.
Teka, baka kasi mahulog yung phone ko.
Hello.
Bakit lalanguyin mo? Pag nalaglag?
Hindi ako...
Wala oh.
Bakit ganito na yung tubig dito? A J, lumingon ka nga.
Hi!
Laglag.
Eh.
Pero mal ma, ano, ito yung malakas makaitim.
Alin?
Ito yung malakas makaitim.
Oo, yung hangin.
Yung hangin na ganito.
Picturean nyo naman kami.
Picture. Picturean nyo rin kami.
Ah.
Picturean nyo rin kami.
One, two, three. Wala, wala kawawaan.
Hey!
Si Poshi! Taga si Sebi? Entertain ako. Si Sebi? Si Ate, hindi kilala anak niya.
Yebi.
Sebi! Sebi! Hawaii, ang haba-haba.
Uy! Katabi na pala ito S M Baguio. Ayan o. Titanic pag bumangga. Hindi nga kasi yung si Ariel. <laughs> Ang Pilipina, ano yan. Si Marina.
Imagine kung mahulog ka.
Ay, na-stuck na yun, oh. Hindi na sila makaalis. Tita Jing, paano pag lumubog tayo, nagagawin?
Aba, eh, bahala ka. Ako'y mamamatay sa ano ng tubig.
Sa lamig.
Hindi.
Sa dumi ng tubig.
Sa dumi ng tubig.
Hindi naman nakakatakot na mahulog. Pero kasi ang dumi ng <laughs> Tapos maiinom mo.
<laughs> Dumi ng tubig. Doon ako mamamatay.
No? Yan yung, yan yung nakakatakot.
Five, ano lang yan eh. Five feet lang yan eh.
Five feet. Parang ko, parang ko.
Oh my God!
Ayun si Nonong, oh. Aray ko.
Copy on
Oh my God!
Papakita ko sa inyo guys kung paano maging passenger prince. Nag-go-kart nga kami ni Hesha at sa halagang one hundred pesos, may enjoy nyo na yung ride.
Muntik pa kami mag, ano, magtulak ng ano. Babalik na kami. Napapagod na si Hesha katutulak. Kawawa naman. Traffic yarn.
Hmm, tingnan mo yung kasama ko, wala nang ginawa kundi mag-selfie. Kaya kami nababangga eh.
Uy, ikaw kasi, nagsasabi ka ng ganyan.
Nagkagit-gita na nga. Teka, na-stuck kasi.
Go, isod ka.
Nyek, hindi siya makakaisod. Tayo mag-adjust.
Sa susunod, jowa mo na kasama mo dito, ganun. Ha? Of course.
Oh, wow, close kayo.
Ewan ko, ang cute niya eh. Hello!
Hmm, kumuha ka dyan. Yung driver ko, nagpabili pa ng mangga.
Wow! Pilipino ba si Kuya? Parang hindi Pilipino si Kuya. Arabo pa. Nalaglag pa kami sa kanal.
Oh.
Okay mo muna yung mangga ko.
Nagpabili ng mangga. May tagahawak pa.
Ay! Ay! Sorry.
It's okay.
It's okay.
It's okay.
Ay! Hello. How can we manage this? Okay, my nose is bleeding. Oh yeah? All right. Uh, uh, all right. English speaking, dumudugo yung ilong ko. Wait lang po! Pasensya na po, hindi po marunong mag-drive yung driver.
The customer is always right.
Ay, wala ba tong brake?
Wala nga eh.
Alam mo, bumalik na tayo.
Shawarma kinain.
And it's our third day here in Baguio. Siyempre, hindi pwedeng mawala sa list ang strawberry farm. Timelapse ko na nga, ang bagal nilang bumaba eh.
Ano yon? Tutay ka?
We can do that too in San um, Antioch.
Gonna be overrun with strawberries.
Oh.
It's a weed. Grow like crazy.
Hello, Mami Jo.
Para hindi ka madapa.
Pag-vlog ka na ba?
Oo, oh, para hindi ka ma madapa.
Kaka.
Sabi ka pati sana. Dari ko ganun.
Oh.
Nambe na sa kuwanan. Blay ba ini? I-mix, mix, mix mo na yan.
Ano tong mga to? Strawberry din? Pero hindi pa nabunga?
Broccoli yata. Oh, broccoli.
At dito na nga nagtatapos ang Baguio trip natin. Thank you guys for watching and see you on my next vlog. Ayan, masama na nga yung pakiramdam namin dito. Ako nasusuka, si A J nagtatain na.
You see, you had a lot of crooks try to steal your heart. Never really had love, could never figure out how to love, how to love. You had a lot of moments that didn't last forever.